Sige, mahal, mag-last ka na. <laughs>
Yun na nga. Kung hindi nakakayanan. Try. Dahil sa'yo ay natuto na akong magmahal muli ngayon. Hindi tulad noon. Akala ko na wala ng lalaking seryoso sa mundo. Ibinuhay mo ang puso kong bato. Malulungkot na ako. Dahil sa'yo, punong-puno na masaya ngayon ang buhay ko. Di tulad noon. Salamat, mahal, na dumating ka ngayon at ako ay minahal. Magpakailanman, di ka sasaktan. Nang ako'y nag-iisa noon, di ko alam kung paano babago. Hanggang nakilala ka, o aking sinta. Buhay ko'y nagbago, binigyan mo ng pag-asa. Nang dahil sa'yo ay natuto na akong magmahal muli ngayon. Di tulad noon. Salamat, mahal, na dumating ka ngayon at ako ay minahal. Magpakailanman, di ka sasaktan.
Yay! Good night na, guys. Malulowbat na ako. Mauna na ako sa inyo, ha? Jessica, maiwan kami dyan. Sir Franz, baba na po ako, ha?
Lahat tayo may kaing Mang Inasal. Di mapipigilan kamayin para solve ang kain. Sige.
Franz, baba na po ako, ha? Junie, thank you so much.
Ayan, thank you, Rosa. Thank you, thank you. Salamat.
Galing, Ma'am Rosalinda.
Malulowbat na ako. four percent na lang, baka hindi na kakayanin. Ako lang ba nasa Pinas?
Gusto, gusto nang matulog yung cellphone.
Ako lang yata nasa Pinas, ano?
Okay lang yan.
Good morning na, guys. Bye, Junie.
Ayan, sige. Good night, Ma'am Rosalinda.
Bye-bye. Sa baba lang ako, ha?
Ayan, thank you, Rosa. Thank you, thank you. Bye na.
Ah, mahal.
Good night.
Good night.
Salamat ulit.
Ayan, sige. Sulitin ko na yung tosong para two hours si Sir Johnny.